Ayun o, si Nana, di nyo binabanatan. Ah, Gilox. Putang ina, nabuhay pa yun! Gago nga nanay!
Oh, kalma.
Di puta, gitipihan pa ko! Bastos! Bastos nga nana! Bastos! Bastos!
Bastos ka!
Huwag kang tatakas! Walang tatakas sa mainit na tinapay na kape! Ang ina mo ka, may mga paka...
Lakas mo!
<laughs>
Ang lakas oh! Oh my God!
Oh, puta. <laughs>
Magaling kang kupal ka!
Ayan mga pre, share nyo lang stream natin na kasi mamaya mamimigay tayo ng GCash. Kung ayaw mo, di ayaw ko din.
Mindset ba? Mindset?
Buhay, buhay parang life. You don't know what is to life.
Bobo ka ba?
Putang ina, may naglayla na oh. Inunahan pa ako.
Sorry, sorry.
Ano kayo magandang gawin mga pre? Bigyan nyo ako ng kan. Gagawin natin. Sabihin nyo lang sa akin kung ano gawin natin.
Huwag mong subukan.
Ayan mga pre, share nyo lang stream natin na kasi mamaya mamimigay na tayo ng GCash mga supot.
I'm so rich.
Ano daw? Sige, wait lang, wait lang. Kan muna tayo. Aldos muna tayo. Tagal nyo mag-comment eh. Tagal nyo mag-comment eh.
Sorry na!
Sino kayong maganda banatan dito? Ayun, nakakabad trip tong supot na to eh, no?
Tumesting ka!
Glenn Africa, Akibal, hello po. Shoutout po sa inyo. Tara, dito tayo sa taas. We are going the top lane.
I just explaining first.
Alright. Dito tayo sa may gilid. Gago nga Dyrroth to. Putang inang Dyrroth to.
Bobo ka ba?
Sige Dyrroth, tangina mo Dyrroth ka. Gago tong Dyrroth na to ah. Siguro di mahal ni mama niya to. Oy Dyrroth, supot ka ba? Patay mo yan. Di yan naliligo eh.
Ang sakit mo namang magsalita.
Gago. Alis dito Dyrroth be! Pit ko itlog mo ron. Pit, oy! Pisting yawa Dyrroth ni murag mang kulang sa ligo.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Patayin mo nga yan, Masha. Masha, masyahin mo. Sige, Masha. Banatan mo. Sige, Masha. Banatan mo yan, Masha. Sige, Masha. Wasakin mo yan, Masha. Ano pangalan nito? Proclimore? Proclimore? Yawa ni si Proclimore.
Piting yawa ka!
Alis ka dito, Proclimore. Murag mang kaglubot. Tama na, pre. Hindi naman kita inaano eh. Binabanatan mo ako. Makatarungan ba yan?
Makatarungan ba yan? Ay! Ay! Ay!
Ay, tanga mo!
Buwisit! Dumaan lang ako namatay!
Bobo ka ba?
Ayop na yan, namatay pa tayo. Buwisit na yan. Ano pangalan nun? Deeper sa kan. Patay ka sa akin mamaya. Di punggol ka. Ginugulo mo ako. Lagot ka sa akin mamaya. Huwag mo akong guluhin, pre.
Ano paki ko?
Gago to si Kan, oh. Lo, rampage na si Kan, oh, Nana, oh. Grabe naman si Nana, oh. Lakas ni Nana, oh.
Bobo ka kasi.
Buwisit tong dalawa na to, ah. Nakakabad trip kalaban, oh. <laughs> Putang ina mo, Nana! Magtago ka na! Pak! Uy, gago na buhay po! Putang ina mo! Uy, gago! Ah, wag po, wag po, wag po, wag po. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Gagong Nana to eh. Kala makakatakas. Ulol.
Ulol.
Kanina ka patakas ng takas na yupa ka. Supot ka naman.
Sorry, sorry.
Tangina, nagtitidi na dito. Lakas mga kalaban namin ah. Akin yan, akin yan. Pak. Mamamatay ka sa akin! Uy, lag, lag! Putang ina, naglag!
PLDT!
Uy! Uy! Ah, putra, gis ang daya, puta, ano na? Gagong daya, naglag!
Huwag kayo iiyak.
Katarantaduhan ng putra, gis, kung saan nagbabakbakan doon niya nilag. Hindi makatarungan!
Boom deserve.
I need a justice. Justice rebel. Halika dito, inayo pa ka, putukan mo, pre. Halika di, oy, oy, oy. Halika dito, kanina ka pa. Halika dito, ito pa pre, ito pa pre. Ah, tabang, tabang, oy, tabang. Yan, iskila nyo, iskila nyo, iskila nyo, iskila nyo. Ay, ay, ay. <laughs> Ala, si Kano, nagsisikap doon, no, nagsisikap doon, no.
Ang galing! Ang galing!
Nagsisikap doon, no, nagsisikap doon, no. Mamamatay ka. Mamamatay ka, Justice Prevail. Justice Prevail, saan ka pupunta? Paolo! Putang ina, ang bilis! Ala! Ala! Oh my God! Ah!
Talo.
Ala, gago na po, Polo! Ah, gago, di pa namatay.
Bobo ka kasi.
Gigi, bulin mo, gulin mo. Lila. Pak!
Ang lakas, oh!
<laughs> Tangina, ang sakit na nila. Ang sakit na ng kalaban, pre. Ilang kaya natin to. Tiwala lang. Trust the... Oy, puta! Halika nga dito, puta. Gumugusto ko talaga. Gumugusto ko talaga, no. Ay, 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 ay. Ala, ala, ala. <laughs>
Ay, tanga mo!
Yot, logi tayo. Perde, pre. Talo, pre. Talo, pre. Pero sinadya ko talaga to.
Ulol.
Sinadya ko talaga magpakamatay at magpatalo dito, pre. Kasi lagi na lang tayo nananalo, eh.
Hindi totoo yan.
Pre, pag lagi kang nananalo, syempre, kailangan mo din magpatalo para, di ba? Ay!
Di.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Nakakagigil naman itong mga kalaban na to. Nakakabad trip.
Daddy, chill.
Ayun o, si Nana, di nyo binabanatan. Ah, Gilox. Putang ina, nabuhay pa yon! Gago nga nanay!
Oh, kalma.
Di puta, gitipihan pa ko! Bastos! Bastos nga nana! Bastos! Bastos!
Bastos ka!
Naku po. Naku po, GG.
Here we go!
Oh. Putang inang nana to! Napakapakyo!
Psst, huy, bad yun ha.
Dip mo, kaya mo yan. Dip mo, dip mo lang. Buti di pa nila tinapos. Dip mo lang. Oh, last kill! Pak! Ay, gago na buhay pa! Ayo, pak! Pak! Nice one, baby!
I love you.
I love you too.
Naku po, naku po. Nice, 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 nice. Nice one! Sige! Pak! Pak! Putukan mo! Apollo ba putang ina? Huwag kang tatakas! Walang tatakas sa mainit na tinapay na kape! Ang ina mo ka, may mga paka...
Lakas mo!
<laughs>
Ang lakas oh! Oh my God!
Oh, puta. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ah, sa mga ulol. Kala nyo siguro kaya ko yung mga pakyo.
So malulungkot na ako niyan.
Gago na natalang oh. Ay, putang ina talaga. Ay, buwisit.
Bobo ang puta.
Pre! Skill! Nice! Patay! Nice! Nice one! Putang ina. Nice one! Nice one! Nice one! Yan pa! Yan pa! Yun! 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 Nice one! Yan pa! Yan pa! Yan pa! Sige! Sige! Banana mo! Sige! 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 Ay! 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 Gago! Tinuturi! Oh! Tangakan!
Sorry, sorry.
Tinapos man, bay! Ang ina, nakaka-bad trip naman yun. Tinapos.
Bobo ka kasi.
Healthy man ka. Okay ra na.